Ultrasonic Broadcasting System Incorporated.
U B S I.
U B S I. Informing and entertaining.
Oh, pare, dito na pala ako. Paano?
Paano pare? Hanggang sa muli. Ano, sure ka na? Hindi ka na alis?
Oh, dito na muna ako pare. Eh, gusto ko makapiling pamilya ko muna. At try muna ng business dito sa Pilipinas.
Okay, sure, sige pare. Paro. Good luck, good luck ha.
Oh, tagay muna tayo.
Sa susunod na pare.
Sige.
At ka, ano, okay.
Ingat! Ingat, sir! Ah, pare. Pare. Ingat!
The search for the ultimate Pinoy Idol continues, together with the new improved water-activated Pantene, Lipton Milk Tea, Jollibee, Smart Buddy, Memo Plus Gold, and Nokia fifty-three ten Express Music.
Surprise! Eh, dito na naman ako.
Andito ka na naman.
Siyempre, bakasyon kami eh. Wala kaming ginagawa sa company.
Ba't di ka nagpasundo?
Ayun talaga, para surprise nga eh.
Lagi na lang ganun eh.
Masanay ka na!
Ah, kumain ka na.
Maya maya.
Ay siya, eh, magbihis ka na.
Mimi, sabihin ako sa'yo.
Ano? Ano yon?
Hindi na ako babalik. Tanggal ako sa trabaho eh.
Ha?
Nakasama ako sa tanggalan eh.
No? Bakit ma?
Mahina ang kumpanya, sobrang hina.
Anong balak mo ngayon?
May nakita ko sa Facebook.
Ano yon?
Ice tube machine.
Facebook ko na naman, mamaya. Ano naman yan? Maganda ba naman yun?
Tiwala ka lang, puntahan natin dyan sa Santo Tomas para malaman natin ang proseso.
Sigurado ka doon?
Oo, oo. Yan lang naman sa Santo Tomas yun, puntahan natin para malaman natin ang proseso.
Ikaw, bahala ka. Saan mo naman nakita kasi yun?
Sa Facebook nga.
Iba.
Tiwala ka lang. Tara, start ko lang yung sasakyan.
Saan ba to?
Sa Powerhouse, yun yung sinasabi ko sa'yo.
Ah, ito ba yan?
Oo.
Hmm. Okay ah, malaki pala.
Tingnan natin sa loob. Kung anong meron sa loob.
Sir Jobert?
Yes, ma'am.
Ayan po, ayan.
Yes.
Okay po. Myra po, one of the client advisor po ng Powerhouse.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, ako po yung nag-message sa inyo sa Facebook.
Okay po, okay. And Miss Irene, okay po, good afternoon po. So, shall we go upstairs po?
Okay.
Okay po. Thank you po, opo po. Sit down po, ma'am. Okay po.
Thank you.
What do you prepare po? Coffee or water po?
O, tara lang, ma'am.
Okay po. Sir, uh, before anything else, before I discuss to you anything about the machine, I would like you to know first about the Powerhouse po, kung paano po nagsimula si Powerhouse. So, Sir Robert, I'd like you to meet our mechatronics engineer po, Engineer Jean Ray Pascual.
Good afternoon, sir.
Uh, he will be the one to explain you about the machines po natin. So, anything you wanted to ask po, you can ask him po. So, engineer?
Ma'am, maraming salamat po. Pag-uusapan po muna namin ni Missus yung magiging desisyon namin.
Okay po, sure po. And anything naman po na mapagdesisyonan nyo ni, ni ma'am is, ah, kami naman po willing to help you and to assist you from A to Z. Kasi sabi nga po namin dito sa Powerhouse, ang focus po namin is matulungan yung mga kagaya nyo na O F W who wanted to settle in na po with their family. So for now po, ibibigay ko po muna sa inyo yung quotation na ito para at least po maging guide nyo sa while studying the business.
Thank you, ma'am. Ano sa tingin mo?
Ikaw, may budget ka ba?
Meron akong budget, nasa bangko.
Kung talagang gusto mo, okay naman ang pagpapaliwanag nila sa atin, di subukan natin.
Tingin ko kasi magiging maganda buhay natin dyan. Napakagandang business niyan.
Ikaw, kung gusto mo talaga, eh di siya, subukan nga natin.
Contract signing na tayo.
Sige.
Eh.
Oh, sir, napabalik po kayo.
Ma'am, napag-desisyon na po namin na kukuha na po kami ng one-tonner na machine.
Opo po. Napaka good news po niya na actually. Ayan. Sir, eto, you can sign here po sa lahat na ah, left, ano po, left side po. Each, each page po. So, ayan, thank you so much, sir, sa pagtitiwala sa Powerhouse. Um, naniniwala po kami na yung pinaghirapan niyo pong pera is hindi na po mauwi sa wala. Ano po. And uh, finally, you can settle here na po sa family niyo. And uh, alam ko rin po, being an O F W, napakahirap po ng mag-isa sa ibang bansa. And knowing na ang mag-isa is talaga napakahirap, ngayon po hindi na kayo mag-iisa. Again po, Sir Jobert, on behalf of Powerhouse po, we would like to thank you po sa opportunity po na ibinigay niyo sa amin para patunayan po yung sarili namin sa inyo. And sa tiwala po, maraming salamat po.
Salamat din po.
Thank you. Ma'am Irene, thank you so much po.
Anak, sigurado na ang college mo rito. Magiging maganda na ang buhay natin dito.
Salamat dito, Daddy, at meron na tayong negosyo. Hindi mo na kailangan pang lumayo.
Anak, ito yung gumagawa ng yelo. So, yan, lumalabas yan dyan. Tapos, kikiluhin nila, thirty kilos, fifty kilos. Tapos, may mga tao naman tayo dyan. Tapos, di-deliver nila kung saan nila, kung saan may order. Di-deliver ng ating mga delivery boy sa mga susupply dyan. So, kung may, may fault, may, may lalabas dyan na error.